Oh, diyan nami sa pagatpak pagapat. <laughs> Wala kahilos. Pagatpatan. Nindot nito basta magsunod unta sa hunas.
Mm.
Dugay mo po na natug man kumi. Gikan mi nangaligog dagat.
Natuog ko eh. Hugwa ko kabati ron sa tingog nga manginhas.
Lagi. Ah, na dool na. Mao na ni, mao na ni guys. Medyo na ulhi og gamay pero okay ra. Maning kamo tagduko ani pangitag ginuson. Makaagi lagi ta. Bahalag init. Basta worth it. Ay! Kanang tag dinhi pa ba ang dagat mino na magsunod na didto mag-ubog daghan kaayo na ani nikad. Uy, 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 nay daghan day. Nakapunit na ka? <laughs> Uy, dako na hunas uy.
Lagi to sa amang kapunit ko sa
Lagi. Diyan nami guys, diyan nami diri sa hunasan. Ubay-ubay sad ang nanginhas.
Dako jud kag views ani ron.
Dagko tay view sa ni Ron. Dako lagi sa hunasan no ang mabog ba. Naka na kay beach siya daw, nindot kaayo. Wa pa jud kaso diha aday.
Manod ta.
Manood ta way entrance.
Naay, may mahala.
<laughs> Pila entrance diha?
Murag one hundred, one fifty. Oh, basta mahal pa.
Per head. Ah, paano dollar po Nay bisita kay naayati daw.
Na bisita di.
Asa to yati? Ah, nag-inusara ang yati. Nindot kayo diri. Ha? Giblog-vlog po diri ah. Nindot man gud po, do tan-awa. O sakay mo sa akong yati. Yati. <laughs> Nayati ra. Kina na ah? Hala. La lam. Hala. Oh.
Napo diri ah.
Pangita, pangita.
Sa kuan.
Ako wala pa ko nakakita kay mag-vlog sa ko. <laughs> Una na ko mubanat og panginhas.
Pangita mapangupkop mo.
Nagdaon ta tag guna para ikubkob.
Bibi. Ang mangguna ka ni sula.
Oh.
Kabibi. Kana pagkabibi ring bag kuyo man na.
Bitaw.
Ako gani dako kayo.
Sige, wa pa mo kapunit.
Wala pa pa ko sila anak.
Uy, ang saging wa madana to imbis magkilaw tag kuan.
Ay, nagdaan si Ana.
Na ah?
Wa gipili na ko sa pambutan.
Aw, uy basig ma him magbira to, managat ang saging. <laughs>
Ato tagsaka ron.
Bitaw.
Eh, kuan ba kanay mo makita ang kinason eh, ipaduol.
Lagi. Sa man eh. <laughs> May, may sulod. <laughs> Empty. Lawa man ko kakita oy. Di nam ko kamao manginhas ani giahak. Hay. Asa man day?
Hmm.
Asa man? Dali ah.
Ha?
Asa? Umang. <laughs> Daghan umang. O di swaki. Yeah, nakagi kog swaki. Kuna day.
Mm, Para sa ninyo sa inyong saging.
Paris sa saging. Di ba natay saging dala?
Ah.
Oh, paris na nato dali ah, punita.
Para saging.
Paris saging.
Ah. Isa sa ni Ate Sweet.
Hala. Hala, bi, pakita, pakita, pakita. Yay! Nakaagi ko og swaki. Naihatag Ate Sweet. Gamay ra man sudlanan ni Ate Sweet. Ha? Eh, pakita day. Oh, aninikad.
Timi, nakadaghan.
Kung kinsay daghang kuha adto ko kaon. <laughs> Wa man ko ikaw. Wa man ko'y nakuha giahak ba ni oy. Ingon sila taga-vlog lang daw ko. Para daw daghan kog views. Nawa man. <laughs>
Daghang di mo like ani ron ba?
Oh, na lagi. Ako taga-vlog na lang daw ko kay di man ko kamao. Kamao ko oy sa una ka-master na ko ani. Tiguang na lang. Di na kamao mumata.
Nadire.
Ana na lang kung kinsay daghan kuha adto ko kaon. <laughs> Adto ko kaon kung kinsay daghan kuha. Ana da nabi? Ana, pataka kag kuan punit basig matunog ka day. Wa pa man ko kaagi oy mao man tong swaki na sikaran.
Ay, gani kay swaki imo na kaanan.
<laughs> Daga, ha?
Kita ka. Nakakita kag swaki. Dara off niya, ay nani ba?
Nakaswaki. Unsa man na? Swaki.
Tundi.
Ay, oo, kana aninikad. Pakita day.
Hmm.
Oh, daghan na kuha. Daghan nagkuha Elsa.
Mami lagi taron daghan bat.
Wa pa jud ko kakuha.
Di mo magdagbat?
Datag ba to ay basta ka nang kuha na ba?
Hoy, nanay isang. Ano man? Awa.
<laughs> Ay, nakaagi na ko dali lang. <laughs> Pakita aday asa ko nakitan. Oh, nakamata ko day wa oy, layo ba na dar dara. Dara day, dara.
Oh, bat.
Wala umang.
Ne.
Oh, dili oy, undan oy, undan.
Sweat, bat ito.
Oh, dana ko'y kuha usa ka buok.
Sweat.
Nakashare na ko. Daghan na kuha me.
Wa pati eh.
Wa pa. <laughs> Sige, doko.
Amang sige ang pamunit siya mang.
Si Amang? Basin umang iyang ipamunit.
Tika kag mo.
Oh, lupig na day ko ni Amang ani.
Tika mo.
Abti kaayo mo mata.
Hoy, dito dapita.
Patay. Nakasabaan na.
Ano kay nag-ingkod-ingkod ra nagkalaglaw.
Daghan ko si Han, si Ana.
Nawalay.
Murag saka ron, no?
Naaman mo makita na to.
Oo.
Ay, kuan ani
Gituwad. Ikaw.
No, kilo.
Ilay, wala ka kakaagilay? Di kang tigo.
God. Uto na ima. Ay.
Ay, bato man. Giahak. Naging bato. Liga oh. Oh, nanguhag bat sit sit eh.
Ang wala. Ang wala.
Sana puno na na day.
Wa pa.
Nagiahak na.
Gamay pa. Ang manggot.
Hapit na, hapit na. Mo sa may mo nakuha di hari boy.
Wisod. Wa pa.
Wa pa.
Ano to?
<laughs>
Ano sisod? Nabitin ang nabiktima
Ay, dira sa may magikuy-kuy dira.
Hindi man may manguy-kuy manigod.
Nasa may makuha ni kuy-kuy, bibi?
Bat.
Batuak. Batuak. Giahak.
Bibi, kanya ba kaniya?
Bibi lagi kanang klamba. Namanginhas at tabi magsineryoso na tagpanginhas.
Ako ako tiana.